Hello po mga kapatid, good afternoon po sa atin lahat. Nandito na naman ang ating yung Malou de los Santos. Ayan mga kapatid, dito po ay magre-reaction lang po tayo o dito sa mga talagang nangyayari, mga kaganapan po dito sa larangan ng social media. Lalong-lalo na po dito sa love team or um, couple na ng Rochelle. Bakit nga ba hindi tigilan ng mga basher ang Rochelle? Isa pong katanungan po yan, question mark. Ano ba ang naginagawa o hindi maganda dito sa Rochelle? Bakit po ang basher hindi sila tigilan? Di ba mga kapatid? Para sa akin mga kapatid, wala naman silang ginagawang masama. Para sa akin, bilang isang love team na nauwi sa totoong love, napakaganda po mga kapatid. 'Di ba? Kaya sana naman po, yung mga basher dyan, ay talaga naman, isip-isip muna tayo bago tayo mangbash ng isang tao. Dahil wala naman silang ginagawa sa inyo. Kung ayaw ninyo, wag na sana kayong manood. Diba? Kung napanood nyo yung live ni Roel, tablan kayo doon ng kahihiyan, diba? Para sa akin, may point po si Roel of Malalag, diba? Para sa akin po mga kapatid, wala naman silang ginagawa sa inyo. Diba? Bakit patuloy kayong nang babas? Di ba kayo na kinikalabutan sa inyong katawan, sa inyong mga sarili, na wala namang ginagawa sa inyo ang Rochelle? Di ba po? Alam niyo po mga kapatid, ay hindi na sana po ako gagawa ng reaction dahil po nakita ko na po okay na po sila dahil po realidad na po yung nakikita po natin dito sa Rochelle, di ba? Dapat po hindi na natin pangimasukan ang personal na buhay nila. Pero nakapagsalita po si Roel sa live niya, yun po talaga naman, tagos sa puso yung kanyang mga sinabi. Bihira lang po ma- mag-react ang isang Roel of Malalag po mga kapatid. Pero, Diyos ko po, tagos talaga po sa puso kung mayroon kayong pakiramdam. Di ba po mga kapatid? Kung sa akin yun pinatamaan, nako, Pati kaluluwa ko ay mahihiya dahil po dito sa sinabi ni Roel of Malalag, di ba? Kaya mo mga kapatid, alam nyo po, ito po ay seryosong usapan. Opinion ko lang po to, mga kapatid. Ang Rochelle po ay realidad. Ha? Walang masama na nagmahalan sila. Minahal nila ang isa't isa, di ba? Kaya nakakatuwa po ang mga ganito, mga kapatid, dahil uh, parang uh, nandyan tayo yung label pa lang noon, di ba? Love team. Nagkaroon tayo ng love team na naging totoo. Mauuwi po yan sa isang kasalan, di ba? Ayan dyan po tana. Alam niyo po mga kapatid, inay-inay tayo na ibas ang isang Rochelle. Dahil po nandyan po, di ba? Inangaan ng karamihan, minahal ng mga viewers na nagmamahal. Bakit po patuloy natin silang ginagawaan ng issue? Di ba? Para sa akin mga kapatid, yung ganitong mga tao na walang magawa sa kanilang sarili, alam niyo po mga kapatid, ito ay may karma. Totoo po na tayo po ay nakikialam sa buhay ng may buhay, ay iyan po, may karma po yan. Tandaan niyo, mabigat po ang karma niyan. Sa totoo lang, matakot kayo, kilabutan kayo dahil nandito tayo sa social media. Kung ayaw natin, wag na lang po natin panuorin para wala tayong masabi at hindi tayo magkakasala. Di ba po? Ganun dapat po, di ba? Kaya dapat sana po, good vibes lang tayo bilang isa pong mga uh, uh, nandito sa social media. Huwag natin istresin ang ating mga sarili. Di ba po, mga kapatid? Oh, sana naman po ang pakikiusap ko po sa inyo ay dahan-dahan po tayo, inay-inay. Dahil po, alam niyo po, ako'y nakasubaybay lang. Nanonood ako ng live, ng may live. Dahil po ako, tinitingnan ko talaga po kung ano dito sa loob ng social media. Ay minsan po nakakatuwa dahil po si Roel ay nabas na naman ng todong-todo po, mga kapatid.
Di ba? Daming-daming mga basher. Inulan ng basher. Kaya nakapagsalita po si Roel of Malalag. Pero po mga kapatid, mayroon po ako ditong napansin. Talaga yung napansin ko po yun. Talagang tuwang-tuwa po ako doon sa nakita ko. Ha? Ito ay opinion ko lang. Dahil sa live ni Rochelle nandoon po. Ang galing talaga ni Rochelle dahil binigyan niya pa po ng moderator. Kaya po, <laughs> ang daming tumawa na lang po sa aksidente pong nabigyan niya ng moderator. Yun. Eh, hindi naman daw po niya alam na <laughs> grabing basher po ni Roel doon. Kaya inulan talaga ng basher si Roel of Malalag, di ba? Pero ang isang Roel of Malalag, alam niyo po, hindi niya deserve na mabas. Ang dami niya pong mga natutulungan na mga kababayan natin. Ginagawa niya lang po ang kanyang ah, nalalaman ng kanyang kapasidad na tumulong sa ating mga kababayan. Di ba po mga kapatid? Dapat ganun lang po tayo. Suportahan natin yung mga taong tumutulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po si Roel of Malalag, na nandyan ang puso niya para po tumulong. Kung sila man po, ah, nagmahalan ni Rochelle, yun po ay bonus na lang sa kanya. Di ba po, mga kapatid? Dapat po tayong respetuhin kung ano man po sila. Huwag tayong po magiging basher nila. Di ba? Ang solusyon niyan, kung ayaw nyo, huwag na lang po tayong manood para hindi kayo ma-stress, para hindi kayo magkasala. Dahil pag once na sila po laging ibinabash nyo, nako, digital po ang karma. Di ba? Mga kapatid, iyan ang masasabi ko lang sa inyo. Lagi po tayong magrespeto sa taong na hindi naman tayo pinakikialaman. Di ba po? Ha? Ito po ang opinion ni Malou Delos Santos. Maraming salamat po sa mga nagmamahal sa Rochelle. Thank you, thank you so much. Dahil patuloy po kayong nagsusuporta dito sa Rochelle. Di ba po?
Kaya thank you po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa Team Rochelle, sa Rochelle. Marami pong salamat sa nagsusuporta sa kanila, sa Jomcar at F C. Di ba po? Sana po ay magkaisa para po masaya ang love team, masaya ang mga kalingap. Di ba po? Kaya tuloy-tuloy lang po tayo mga kapatid. Thank you so much sa inyong lahat. Babayo. Um, shout out po sa aking mga kaibigan, Mighty Amy, um, Bofil Mix Vlog, Hayat Mix Vlog, Ermagalo Mix Vlog, Selena Barbosa po. Thank you so much. Banat Bagsik, Cell T V P H, at MALOU DELOSANTOS po. Thank you so much po sa aking mga kaibigan. Sana po tuloy-tuloy lang. Go, go lang. Laban, ipaglaban ang katotohanan, ang tama, ipaglaban. Yeah! Go, go lang! Uh, God bless you po. Thank you so much. Bye-bye you!